Come on, all 16K runners! Let's do the warm-up!
Anong kilometer po tatakbuhin ninyo?
16.
16 kilometer. Matagal na po.
20 years na akong tumatakbo rin.
Oo, sir, ayos.
Ano lang.
Ano po masasabi ninyo sa ating running event ng takbo para sa WPS? May message pa kayo sa ating mga kapwa Pilipino?
Ay, sa katulad na may katulad kong may senior na, 68 na, eh kinakailangan tuloy lang. At para bigay ang lakas.
Iyan. Hello, anong name mo, sir?
And tama.
That 3F ka rin pala.
AJ po, AJ.
AJ.
Yes po, from Malolos, Bulacan.
O, pareho tayong AJ, ah.
<laughs> From Malolos, Bulacan.
<laughs> Para Malolos Bulacan. Kaya ka pa na naging membro ng 3F?
April po.
April ito lang year na to.
Yes.
Wow, ah. Umuwi ka rito para bakasyon o ano?
Opo, seaman po ako.
Ah, si Ma kasi, ayan. So, ano experience mo sa pag-join sa 3F?
Maganda po. Tsaka maganda po yung goal ng 3F.
Yes.
Discipleship po talaga.
Yeah. So, bakit ka sumali nag-join sa running event ito ng takbo para sa WPS?
Para mangolekta ng medal.
Ayun. <laughs> Isa sa mga goal natin yan, no?
<laughs> Opo, yun po.
Oh, eh, ano, mag-message sa mga 3F.
Yun. Hello, hello sa inyo, 3F Bulacan and Dubai.
Yes.
Dala-dala ko pangalan natin. Let's go.
Ayan, dala-dala natin yan.
<laughs> Ako lang po 3F na tumakbo ngayon.
Si Mark. So, nakasama si Mark Presnido.
Opo. Ba?
Si Mark Presnido nakasama mo.
Mark Prestige, naku, hindi po eh. Hindi ko po sila kilala.
Ah, hindi. Ah, sino lang makilala mo sa 3F?
3F, sila Kuya Renz po, sa Malolos lang.
Ah, sila Reds. Oh, kilala ko si Reds.
Grabe, 3F na po kayo.
Ayan.
Lit ng mundo.
Oo. <laughs> Nung ano, 2016 ako umalis doon eh.
<laughs>
Pero since 2014, magkakasama kami.
Ah, okay. Tagal na po pala.
Yan. Sige, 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 sige.
Salamat po, sir.
We're going to start na para sa ating 10 kilometer takbo para sa West Philippine Sea. Ito yung second leg ng o second hit ng ating running event para sa West Philippine Sea.
Go, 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 runners! Keep going! Oh, ito na ating mga finishers, no? Ayan na ang ating finishers. Oh. Bakit? Ah.
Dito, oh. Hindi na kayo naabutan dyan, oh. Lipat na, lipat na muna.
Oh, ang bilis ng 2K, ah.
2K po.
Ayan, ang ating mga finishers, oh. Congrats sa mga 2K finishers.
Ay, dito po.
Ayan po, no? Congratulations, ate. Natapos mo na maayos. Ang kanyang pinagpaguran, no? Yes, white. Yan, oh, yan. Yan, good yan. Yes. O, picture lang ta, boy. Picture kita. Ayan.
Dito sa Ladson.
One more. Okay, thank you. Yan si Kuya, no? Natapos niya yung 2 kilometer run niya, ha? Ito ang ating mga Philippine Coast Guard.
Life-giving waters of the West Philippine Sea flow in the blood of every Filipino.
Ayan. Ang ating mga Philippine Coast Guard.
To detach it from the totality of the maritime domain
West Philippine Sea! Ang yaman nito ay para sa Pilipino! West Philippine Sea! Ang yaman nito ay para sa Pilipino! Wow! Thank you, thank you!